Mga Marites, blind items ba ang hanap nyo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil ito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan ang The Who!
The Who!
Hmm, salamat, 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 Marites.
<laughs>
Marites babies, lundagin nyo na.
Ayan na! Ang unang
Ayan na.
Sa'yo
hashtag. Ano yan?
O na.
yan.
Booking ang...
Booking ang booking. Booking.
Booking ang booking.
Booking.
Sa'yo ba o sa'yo?
Ang, hindi sa akin yan.
<laughs>
We're close, di ba?
Yeah!
Ano?
So, ano, ah, okay.
Oh, hindi yan. That, that, that's not mine.
Eh, kasi ganyan din eh. Alam ko eh.
Ay, ay, ba sa akin?
Ay, may, meron ka rin na booking na booking? Oh, wow!
Yes.
Yes!
Wow!
<laughs> We're on the same boat.
<laughs> Wow!
Ah.
Where is my boat?
<laughs>
<laughs> It's not here!
That's your vote!
Alea.
It's not here!
It's down there.
Pretend!
<laughs> Down the stream!
Ah.
Down the stream! Oh, anyway, eto na ang booking ang booking. May kinalaman ito sa isang male singer.
Ah.
Ah, itong male singer na ito, syempre nagsimula ito sa wala munang mga racket hanggang sa umalagwa ang kanyang karir. Nung umalagwa na ang kanyang karir, syempre meron na siyang budget for booking. Ba?
Yun na. Mm.
Meron siyang tagakuha ng booking dito sa Maynila. Dinadala na lang sa kanya.
May agency siya?
O- oo, pero may ano, team. <laughs> Ay,
Nakalimutan ko. Hindi pala ako pwedeng tumayo.
Oo.
bakit saan ka punta?
Bakit naman?
Kukunin ko sana yung ballpen.
An
Go! Sige
Oh,
ah, oh, ito
lang.
sige na ito.
ballpen, oh.
Sorry naman.
<laughs> Oh, tapos, eto na. Oh, di syempre may taga-supply siya, may supplier ng booking. Pero syempre, alam mo naman, makakaabot din sa mga marites. Oh, at nakaabot <laughs> sa akin. Mm. Kaya naman ngayon, eh, hindi na siya masyadong nag, hindi na siya masyadong nagbo-booking dito kasi nag-iingat na siya dahil nakakarating niya sa mga marites. Aba, ang booking niya ngayon, abroad. Oh, nagpupunta siya sa isang lugar na malapit sa Pinas at pumupunta siya sa isang lugar kung saan eh nakaka-get luck siya doon ng boylet. Pero doon, syempre wala siyang ano, agent, walang taga-bigay ng booking.
Direct contact na lang.
Direct contact, pupunta talaga siya doon sa lugar, kakausapin niya yung managerial o yung manager.
Hmm. Onsen? Hindi.
Hindi.
Okay.
Oh, papakita yung menu. May menu! Oh, tapos may ay, may pili ng menu.
<laughs> Oo. Oo.
Oh, tapos lalabas na yung booking, makubook na niya yon. Pero syempre foreigner itong uh, manager, foreigner din yung booking.
Hmm.
So akala niya hindi to makakarating sa akin. Charot! <laughs>
No, galing sa manager?
Tama. Oo.
Eh, eto na nga.
Ay, ah, gra- grabe ka, ito na.
Oh, eto na. Kaya nalaman na nagpupunta siya dun sa lugar na yon, Eh dahil may isang badaf, <laughs> luma ng badaf, may isang
Ah,
Grabe,
badiday, may isang badaf.
akla!
ngayon ko lang uli narinig yan.
Ah.
Yung badaf, di ba?
Oo.
Oh, may isang akla na nga, oh.
Akla na nga, di ba?
May isang akla, may isang syoke.
<laughs> Ah.
Charot! May isang bakla na pumunta rin dun sa lugar na yon.
Ah, mm.
Tapos, syempre si manager, pinakitaan din siya ng menu.
Mm.
Eh, first time ni akla doon. Ibang tao na to, ha, hindi taga-showbiz.
Ah. Mm.
Tinanong ni, ni manager, si akla, from what country are you?
Mm. Oh.
Sabi.
Yeah, wow.
Syempre si bakla, naggumanong kaagad. Philippines!
<laughs>
Beauty contest?
<laughs> Oo!
<chuckles> Oo.
Wow, Philippines! Sabi nitong si manager, I have a regular customer who is famous in the Philippines. Sabi niya. Itong <laughs> manager, kinuha yung phone niya, ginugol yung Instagram ni male singer, at isinow doon kay Akla.
Ah. <laughs>
He's my uh, regular customer here. He's very famous in your country.
Oo.
Sabi niya gano'n. So naloka ngayon to si Akla. At yun, nalaman, nakarating tuloy sa akin. At ito, <laughs> blind item na siya sa Marites. Hindi yan. Kayo talaga, gines nyo yan eh.
<laughs> Singer yan. Singer. <laughs> Naku, meron, Diyos ko, hindi lang yan.
<laughs> Oh, si, basta tong singer na to ay mahilig sa nota.
Meron pang booking. Oh. Siyempre,
Siyempre,
<laughs> Siyempre, oo, kumakanta eh, notas.
high notes, di ba? Singer eh.
Oh, yun.
Oo.
Tapos, uh, correct.
The more the merrier, di ba? Oh.
Oo, tapos ano ba? Marami naman siyang, ah, paano ba? Marami naman siyang awitin. Oh, na in- <laughs> Siyempre, singer siya.
<laughs> Takit mo.
Sino yan?
Ah, wala, wala.
Ayun na. Kumpletohin mo, maraming ano yan.
may hit ba siya?
May hit ba siya? Wala.
Parang wala nga hit song.
<chuckles>
Mahilig lang mang hit.
Oo, ng notes. <laughs>
High notes, low notes.
Hindi yan. Ang galing ni Diego. Mm, yun na.
Yun ba yun na ano? Hindi ko nakita yun eh.
Eh, hindi niya nakita.
Hindi naman yan open, no?
Sino yan?
Hindi nga siya open. Kaya nga tinatago niya yung mga booking niya sa Maynila.
Pero ba't naman kasi tinatago pa niya? Eh, obvious naman na.
<laughs> Alam mo, pasensya na daw.
Sino ba yun?
<laughs> Ito nga, nag-message siya. Pasabi po kay Miss Rose, <laughs> pasensya na po.
<laughs>
Hindi na po mauulit. <laughs> Tapos may ano, emoji na umiiyak.
Oo. Oo. Oo.
Sabi niya, Miss Rose, patawarin niyo na po ako.
Grabe ka, Rose. Gra-
Pag nag-guess yan dito, aamin na yan.
<laughs> No, parang hindi ko kakayanin pa nag-guess yan.
Hindi ako grabe. Grabe ka, Rose!
Mag-guess talaga siya!
<laughs> Oh,
Naku, wag niyo na ilayo niyo naman yung guesting. Pwede ba, ano, after Holy Week?
sino ba Sino ba yan? Dali.
Mag-guess!
Wag na baka mag, ano kayo.
Noon pa nga yan dapat naka-line up eh.
Ah, talaga? So, ganun pala dito.
Oh?
I-blind item muna bago i-guess. <laughs> Okay, dahil dyan, hello muna sa mga taga W T F U at syempre ito mula sa Virginia, U S A, si Ellen Fernandez.
Ay, may ano mo?
Hello, lagi daw nanonood yan. At kila Mark Albert Lorenzo at kay Pichi Takulod. Hello. Oh, ayan ang aming uh, The Who. Booking ang booking.
Nakakaloka yung mga, nakakahol, nakakaloka yung mga hula.
Booking ang booking.
Booking ang booking.
<clears throat> Oo, ito na yung mga hula, oh.
Oo. Ah, may hula na.
Oo, ang
Ang bilis.
Oo.
dami.
Eh kayo naman, lagi yun ang hula ninyo. Hindi naman yaan. Charot.
Oh,
<laughs> Hindi lagi nila pinapangalanan. Lagi, lagi lumalabas yung pag-booking ang topic.
actually.
Yan ang nilalabas na pangalan. Ito mga hula nila.
Oo, di ba?
Oo.
Basta ang alam ko, puro booking ang ano. Ako lang yata may iba.
Oo.
Oh, go, Deans!
Dahil dyan, hashtag
So, so,
So, it's kumakanta siya ng kay Raymond Lauchengco.
to it's you.
So, it's you.
Naku, wala akong boses, sorry.
ay,
Oo, oo.
Wow, arte mo naman.
I can't, I can't sing.
<laughs> Eto na nga, sikat tong ano, sikat na female celebrity na pwedeng commercial, T V, pelikula, vlog, and everything.
<laughs> Oo. Oh. Mm.
Tama ba ako, Miss
of
Hindi naman, and,
Rose?
course!
and everything.
Sikat na sikat.
Ah, babae yan.
Nako, nagkakaintindihan kayong dalawa.
Kasi magkasama
Oh.
We're, we're on the same boat.
kami.
Oh my gosh, where is my boat? Okay, go.
<laughs> Your boat is down under.
My boat is sinking!
Down under!
<laughs> Eto na nga.
Okay, oh.
Mahal pala siya pag ano, dinner.
Grabe.
Ano, mahal siya pag dinner? Mahal siya ang pagpabayad?
Ba, yung, oh, ba, dinner lang yun ah. Na, mm, maka-dinner lang siya.
May T F siya, mak- makaka-dinner, maka-dinner mo lang siya, may T F siya. Appearance fee, parang ganon.
Oh, appearance fee, oh, parang ganun lang. Ta- si, eh, mga prominenteng tao yung ah, five hundred K ang dinig ko.
Magkano din pag ano, dinner?
Dinner lang yun.
So, syempre, libre yung dinner, tapos may appearance fee na five hundred K.
Oo, oo.
O-order pa siya ng pinakamahal doon sa menu.
Tapos, mag, parang Lolit Solis pa yung magde-take out. <laughs>
<laughs> Pero hindi si Lolit Solis to.
Oh, pero hindi si Lolit Solis. Oh. Dahil si Lolit Solis, three hundred.
Ay, grabe ka na, ah!
Oo. Naku, pwede na.
Ang laki, ah!
Pwede na yung ano doon, abot-abot lang yun.
three hundred? five K.
Kaya kaya na
Oo. <laughs> Oh, okay.
<laughs> Oy, oh, si Manay Lolit.
Ah, ah.
Ikaw talaga.
Ah. Tapo, oh.
Eto na nga, di nagkausap sila habang di-dinner.
Hmm.
Sabi nung girl, last doon sa taong prominente, ah, uh, if, if it's beyond dinner, I don't. Ibig sabihin, hanggang dinner lang siya.
Ah, so, yung, ah, additional.
Pag ano raw doon, hindi, I don't. Sabi.
Meron siyang ano,
Meron siyang limitation.
Ah.
pretensyon na uh, hanggang dinner lang ang booking niya.
<clears throat> Oo.
Hindi, be, beyond that, beyond that, hindi na.
Alam na alam. Ikaw na kaya mag-blind item. <laughs> Oo.
Ah, so, ah, okay. So, ibig
May
Oh, go, tuloy.
sabihin, for booking din ito.
limitation.
Kaya pala sabi mo kanina yung, oh,
Hindi. Yun lang, dinner lang. Hanggang, hanggang doon lang siya.
hindi siya pwede i-take out.
Oo, hindi pwede.
Oh, eto ang twist.
Ah.
Ito ang twist.
Oh.
Ay.
Shook out of town.
Okay.
Eh, siyempre, alam mo yung mga ganyan bookers, booker, ang mga booking, pinap, mga booking merong agent yan, di ba?
Ah. May bugalo.
May, oo, may bugali yung... Heto na nga. May bugali yung, may bugali yung girl.
Naalala ko yung chat.
Ah.
So, nakakuha siya ng, oh, merong chuchu-chuchu rito.
Mm.
Ito, kano?
Milyones, di ba? Oh.
Magkano? five M?
Oo. Ito, alas niya.
Ang tara.
Di.
May ginto ba dyan? Ba't, grabe naman.
Hindi, huhukayin mo bago makita yung ginto. Okay, di ba?
Ay, <laughs> sisisirin.
<laughs> Si Zero.
Sisisirin mo. Oh.
<laughs> Ah.
Ayun na nga. So, hindi niya alam kung sino yung ano. One niya knows yung kliyente.
Ah, okay.
Siyempre, prominente rin yung ayaw niya ring ano.
Ah.
So, out of town yun, di ba?
Ang kulit.
Ah.
Tapos, ayun na, sabi niya, punta ka sa hotel na to, chuk-chuk.
Ah.
Para makita mo na doon. Doon yun.
Ah.
May down eh. Tapos, addition, ano na yung, ano, di, tok, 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 okay.
Oo, syempre, oo, parang ano muna, down payment bago, oo.
Pasok wala yung, yung kliyente naka, nasa kwarto yata. Si pasok siguro. Pagpasok niya, lumabas din yung girl, boy.
Ah.
Yung girl. Sabi nung tao, lalaki, so, it's you.
You.
Sabay sing, so, it's you.
Eh, bigla sila kumanta.
Oh. Ang, ano, ang, ang alibay niya, ay, ay, hindi.
<laughs> Bigla sila duet, ganon. Musical pala ito. Oo.
Meron ako, ano alibay niya? Ay, meron akong singing engagement dito sa isang ano, kaya um, umano ko rito.
Dumalaw ako, dumaan ako dito, kaya ako
Oo.
Kaya dito ako
nandito.
Ah.
nakastay.
Ah.
Yeah.
Singing engagement. So, ibig sabihin, umaawit ito.
Back to back. <laughs>
Hi!
Back to back to back.
Kahit naman hindi singer,
Ay, sa bagay, oo.
Oo.
umaawit.
Oo, di
May,
Basta
ba?
oh, basta makaraket sa
makaraket.
You should know.
probinsya. <laughs> I wasn't born yesterday. <laughs>
Pero alam mo, ang bongga dyan, yung hindi
Ah.
Oo, hindi natuloy.
natuloy ang ano, booking.
So, wala na. Eh, paano yung may down payment na?
Hindi, sinole.
Oo.
Kasi,
Zinol. Ah.
Oh, tama, notes niya.
sinabihan niya kasi yung ano eh.
Wait, wait, wait.
Ah.
So, nagulat si...
Pwede bang share B I na kami? Oh.
Oo, sure na kami. Oo, di ba?
Hindi, teka lang. So, ibig sabihin, nagulat siya doon sa ta... Bakit? Sino ba yung personalidad? Sino ba yung mayaman?
Basta kila,
Magkakilala sila.
Tanongin talaga kung sino?
oo, tanong sino. <laughs> Alam mo ba?
Sino?
Diyos ko.
<laughs> Because bigla mo inisblock, di ba?
Oo, di ba? Ito ganito yun.
Ay, <laughs> ah!
<laughs> Siya yun!
Ay, nako, yung personally, hindi.
Oo.
Teka lang, yung babae,
Yung babae, sikat.
Oo. What have you?
Ah, sikat talaga. At hindi ako ang pwedeng mag-ano, mag-dahu.
Oo, what have you? Sa, ano siya, all around siya.
Kaya siya. Hindi ako, siya.
Pwede siya, oo, all around siya. Ano siya,
Tapos,
hindi naman Korean to.
beware. Beware o kaya S S S W siya.
<laughs> Oh. Daw ya?
correct.
Ah.
Tapos, yung personality naman,
<laughs> Ah.
Yung lalaki.
Yari ha.
makapangyarihan.
Ah, mayroong ano, may,
Ay.
May power.
may power tsaka rich.
Ah.
Rich kid.
Muntik ko na masabi.
Huwag ka na maingay.
Grabe naman kasi yung hula yan. Makita mo yung hula mo.
Pati yung hula. Pati yung hula.
Hindi yan.
Grabe.
Tama, wala na akong
Sino ba magbubook dyan? <laughs>
Pero grabe.
Yun, yun lang po.
Ah. Yung ano?
Yun.
Yung pangalawa? Ah.
Ah, wala.
Eh, teka lang, wait.
Ah.
Eh, di ba may nyowa? Bagay, buong booking naman.
Nako, ay, alam mo naman nyo,
<laughs>
Wala na daw yung nyowa.
wano. Sabi niya, wala na raw.
Ay, pero yung bagong nyowa na nalilink, ewan.
Mm.
Teka lang, sin- wait. Hulaan mo kung sino yung mayaman na powerful.
Mm.
Sulat mo. Ah, sin- ay, ay,
Hindi.
Ay, hindi
hindi daw.
Hindi po.
po.
More or less.
More or less, hindi eh.
Hindi, hindi.
Hindi nga, pero more or less, mga kategori. Medyo, hindi.
Ganyang kategorya. Ganyang edad din.
Hindi.
Ah, talaga?
Oo, gusto mo malaman? Sa, ano ba?
Ano?
Mamaya.
<laughs> Sabi mo, ah.
Sabi ni Exploit and Travel, kapag si Dean, hindi mo talaga mahulaan kung anong dekada ang blind item niya.
Oo, di ba?
Hindi bago.
Ga, bago yan?
In
Bago.
Grabe kayo.
fairness, bago.
Huwag niyo akong...
Grabe yung dekada.
Eh, to go.
Oh.
<laughs>
<laughs> Walk out.
Walk out!
Dali na.
Naku, ah, kaya, nagets ko na kung bakit ah, hindi pwede si Rose.
Hindi pwede rin. Oo, hindi nga, di ba?
Ah.
Dapat. Kaya nga ako. Alam ko rin, kasi, ano,
Ah, talaga. Medyo nakis na yan, di ba?
Pero ako ang nanghingi. Well, well,
ano ba? Siya lang ako nag ano.
Medyo nakis na yan.
well, I don't know.
Well, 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 well. Oo, ikaw naman, Diyos ko.
Oo. Na blind item ko na yan dati.
Oo.
Well,
Oo, na medyo nakis.
Diyos ko. Eh, paborito siyang blind item, ano? Kasi marami siyang mahiwagang ginagawa.
Oo. Eh, alam mo naman yung, yung dati ko kasama sa show, pag nagba-blind item ako, eh, nilalaglag ako. <laughs> Pinapangalanan.
yun na.
Buti na lang dito, hindi.
Oo, di ba?
<laughs> Afraid.
Grabe.
Oh.
Okay, oh, mabilisan na daw.
Oo,
Oh, dahil
Oh,
ayan na.
dyan.
Uh, ayun lang ang sister ko sa Michigan, Rome, Michigan, Nes Nardo Proctor, tsaka yung si Amain Punsalat sa Qatar, tsaka yung mga uh, One Freedom Society.
Dean, wala ka bang babatiin?
Yun lang lang po. Tsaka lahat ng nanonood na kapitbahay namin.
Okay.
Wow!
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 You're famous! <laughs>
Yes!
Di mo ba alam, tanod yan?
Oo.
I know! Oh, yeah, di ba?
Tanod, okay.
Nako, you should know.
I should know I wasn't born yesterday. <laughs>
<laughs> Ano ba yung ba?
No, na.
Balik-balikan na lang tayo. Kailan mag-imbento tayo ng bagay, no?
Oo nga. Oo nga.
Ganap tayo ng bago.
O, ikaw na, imbento mo nga yung pisngi.
Hindi ba? Oo.
O, batiin natin si Alice Kapua na isang certified Marites.
<laughs> Oh, sino?
Hello naman sa'yo, Alice.
Thank you! And hello, Alice!
Oh, dahil dyan, ang susunod natin blind item ay may hashtag na again. Oh, Janet Jackson ba yan?
O, di ba? Mga kanta pala to.
<laughs> So, oo nga.
So, it's you.
Oh, so it's you.
Again.
It's again.
Now it's again.
Oh.
Okay.
Okay.
O, okay na. <laughs>
<laughs> Yun na pala yun.
Hindi na pala yun.
Oh. Oh.
Hindi, ito maikli lang to. Ah. Tapos ang haba eh, no?
Oh.
Ah, sa isang, sabi wag ko daw sabihin kung saan, ay kung sino-sino.
Oh.
So, hindi ko sabihin kung sino-sino, pero sa isang umpukan na lang. Okay, ganyan.
Okay.
Kinonsider itong uh, actress na to, isang maganda at sexy actress na uh, na makasama sa isang uh, teleserye.
Okay.
Okay. Nung sinabi nung siguro talent coordinator or ah, may nag-suggest. Tapos sabi nung talent, sabi niya, si ano, pwede diyan si ano.
Si sexy actress.
Yan, oo. Sabi nung talent ko, naku, hindi pwede. Kasi
John Tees.
daw.
Ah, si sexy actress.
Oo. Sabi ko, tapos lahat sila nag-react na, Again? Yung again, hindi para kay sexy actress.
Ah.
Para dun sa nakabuntis.
Para saan? Okay, ang nakabuntis sa kanya ay hindi niya nyowa. Ang nyowa naman niya.
Nyowa. Pero, siguro marami na na, <laughs> na jaundice.
Marami na iba naka,
Na iba.
Oo.
naka-jaundice.
Ah.
So parang ang dating, ano ba yan?
Hmm.
Hindi tumitigil.
Ayan na naman.
Mm.
Rabbit, ganon. <laughs>
Oo, gano'n.
<chuckles>
So, kahit ako, nung kinuwento sa akin yan, ang reaksyon ko din, ha?
Ah.
Again?
Again. Sino, yan daw ba? Bakit initials lang? Ang hirap naman.
Sino yan?
Ito, kompletohin mo na. Pero parang naisip. Ah. Sexy ba? Sexy ba yun?
Oo.
Ah, wait. Ah, hindi niya nyo. Nyo,
Nyowa, nyowa.
Noah!
nyowa.
Yun na.
Ang taas natin. <laughs> Sabay-sabay.
Basta yun na.
Oh.
So, abangan na lang natin.
Eh, teka lang. Eh, jo- jowa naman niya eh.
Oo nga, kaya lang, ang pinupunto lang dito, oo, oo, parang nauulit na naman, gano'n.
Ah, kasi marami siyang anak pang sa ibang babae. Ah.
At
Ah.
Para bang ano,
sana'y wag nang maulit muli.
Yung mga
plant,
La, lal, oo, correct.
nangyari doon sa mga dati niyang karelasyon na may anak siya.
uh,
Oo, parang gano'n.
Ah.
parang planting kum- tum- kamote in every, ano, every field.
Ah, talaga.
Siguro.
Baka bukid ay basa.
Oh, basta yun. Pero ito naman ay uh, galing lang dun sa,
Teka lang yun. Gusto ko yung bukid, di ba sa?
galing, luman-luma din.
Hindi ko pala narinig yun.
Galing lang dun sa ano, sa T C.
<laughs> Luma-luma na yun.
So, tingnan natin. Isa, isa siyang developing uh, The Who.
Hmm.
Kung totoo nga na ano, hindi ko alam.
Eh, nag-post pa naman niya sa I G. Nag, oo, oh, muntik ko pa gawin item, pero anyway.
May ekosyon ba sa buhay niya ngayon?
Ah, pero ibig ko sabihin na,
May pinost sila sa I G. May pinost yung girl sa I G.
hindi, pero tingnan natin kasi kung in a few months ba ay may lala, lalantad or whatever.
Ah. Or, ah, ah.
Kung may madidevelop nga or wala.
Hindi nga pa nga, parang hindi nga umaamin sila, di ba?
Umamin na.
Umamin na ba?
Ama, oo, umamin na.
Oo. Oh, gana, hahaba ito hanggang sa ano.
Ah, okay. Ala! <laughs> Tsaka parang hanggang sa pangalanan na lang
Eh, di ba?
Oo.
natin.
Grabe. Oh, anyway, ayun na nga.
Ah.
Oh.
In fairness naman kay aktor.
Yeah, baka naman this time, this is it.
Oh. Ah, we can never can tell, sabi nga ng isang artista.
We can never can tell, yeah.
Ang dalawang artista pala nagsabi nun.
Pero ako sana nga, ano, this is it na.
<laughs> Ah, sige.
Sana, di ba? O, yan.
Why naman?
Eh,
Let's see. Dahil dyan, Rose.
eh, yun na.
May sur- <laughs> Dahil dyan, Rose, may surprise kami
<laughs> Dahil dyan,
Kala ko,
sa'yo.
babatiin ko itong mga sinulat ko dahil marami.
ah, yeah.
<laughs> Baka makalimutan ko na naman. Una sa lahat, gusto ko munang batiin ng seventy-sixth birthday ang aking mahal na ina. Nako, nanay, happy birthday,
Happy birthday po.
Happy
please.
Happy birthday po.
birthday, mother!
Pakabait ka, ha?
Get well.
<laughs> Dahil pakabait, nanay. Alam mo na.
Ah, ah.
Okay? Then, uh, binabati ko ang mga Goto Box Believers na sina Jimpy, Neri, Lendel, Alan, and Pink. Kaya nanonood sila sa atin. Okay? At saka si Chirecana sa U S. Hello, Chichi! Thank you for watching. Naaliw daw siya sa atin. Natatawa daw siya sa atin. At saka si Chi Kilala mo siguro to, J M.
Sino yan?
Dati itong taga G M A, dati din taga P P L Entertainment, pero now sa U S na siya.
Hmm.
Yan. Siyempre, binabati ko ang aking Ninong Boyet at saka si Ninang Maribel na talaga namang regular viewer natin sa Marites University. Yan, mga magagaling na doktor yan at saka yung kanilang mga kaibigan din yan sa U S. Yan po.
Dahil dyan, bago natin tapusin ang live, nais po muna natin pasalamatan ng Scott Media sa kanilang studio facilities para sa mga kamarites na gustong gumawa ng sarili nilang content. Maaari po ninyong kontakin ang Scott Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug-and-play studio kasama ang kanilang high-quality equipment sa murang halaga.
Hi po kay Ma'am C, Certified Marites po.
Yeah, hello, Ma'am Shi!
Ayan.
Hello, hello, hello.
Hello, Ma'am Shi! Hello! Naku, nanguhula sila ngayon.
Oo, ang dami.
Naku, talaga nanghuhula talaga sila
At
At thank you
lagi.
salamat po.
sa one thousand three hundred live viewers at sa Team Replay.
Yes, yes.
Hello po sa inyong lahat.
Oh, huwag kayong magsawa, Ma'am Marites.
O, pinapabati sa atin ang ating mga column.
Dahil sa...
O, sige, ako na mauuna.
Oh, yeah. Ah, sige.
Ah... Uh, Ah, patuloy niyo pong basahin ang aming mga column sa Abante Tonite, gayon din sa w w w dot pep dot p h at saka w w w dot pika pika dot p h, gayon din sa People's Balita at pati na ang kay Jimpy na Freebie Manila at uh, ang aking YouTube channel din, Rose Garcia Pub.
Grabe, alas onse na pala.
Ando. Ando. <laughs> Daming ano.
Hindi, sa akin ano, sa Pangmasa, kay uh, Salve Asis, kay uh, Ian Fariñas, People's Tonight, okay, Maricris Castro sa Hataw, at kay Neil Ramos sa Tempo.
<laughs> At ako naman, syempre, sa Filipino Star ngayon at sa Manila Bulletin. At syempre, ang aking YouTube channel na W T F U.
Okay, mga Marites, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagtatangkilik sa aming tatlo. Ah, uh, yan po ang The Who. Hula na po. Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites University!
Marites University!
University! Happy
Happy
Maganon!
weekend!
weekend!